Hello mga kaparokya! Kumusta na kayo? Nalaman na natin noong nakaraang episode kung paano magdasal ng rosaryo. Ngayon, malalaman natin ang grasya sa pagdarasal nito at ang mga pangako sa atin ay ipinagkakaloob.
Para sa akin, ang pinakamahalagang regalo na ipinagkakaloob sa atin ng ating pagdarasal ng Santo Rosaryo ay ang pagdarasal mismo. Kapag uh, sinasabi natin ang pagdarasal, hindi lamang yung mga dekahong panalangin katulad ng Ama Namin, Aba Ginoong Maria, Luwalhati, Sumasampalataya, at iba pang mga formula prayers. Ang isang uri ng pagdarasal na ipinagkakaloob sa atin ng Rosaryo ay ang pagninilay. Tayo ay binibigyan ng pagkakataon upang mapagnilayan ang buhay ng ating Panginoong Hesukristo kasama ng kanyang inang si Maria. At ang buhay na ito ay nakasaad sa mga dalawampung misteryo ng Santo Rosaryo. At ang mga misteryong ito ay ang misteryo ng tuwa, ng hapis, ng luwalhati, at ng liwanag. At ito ay ang buod ng Ebanghelyo, ang buhay ni Jesus. Kaya kapag dinadasal natin ang Rosaryo, tayo ay unti-unting pumapasok sa buhay ng Panginoon kasama ng kanyang ina na si Maria. At sa panalangin ito ay ating nakikilala kung sino talaga si Jesus at kung sino si Maria. At ito ay isang napakalaking biyaya para sa atin bilang mga Kristiyano, sapagkat tayo ay binibigyan ng pagkakataon na maisapuso ang buhay ni Jesus. Kaya nga sa panghuling panalangin ng Rosaryo, sinasabi natin sa wikang Ingles, that we may imitate what they contain and obtain what they promise.
In the last analysis, ang pagdarasal ng Rosaryo ay isang pagsunod kay Jesus at pagsunod kay Maria. Sana sa ating patuloy na pagdarasal ng Rosaryo ay ating tunay na makilala kung sino talaga si Jesus sa tulong ni Maria. At naway lumago ang ating relasyon sa bawat isa sapagkat ang Rosaryo ay hindi lamang isang personal de- na debosyon. Ito ay isang sama-samang pagdarasal. Sa sama-samang pagdarasal na ito ay nabubuo at lumalalim ang ating ugnayan bilang mga kaanib ng simbahan. Patuloy nating dasalin ang Rosaryo upang sa ganon, kasama ni Jesus at kasama ni Maria, ay ating matuklasan ang malalim na layunin at kahulugan ng ating buhay bilang mga Kristiyano. At ito ay ang mabuhay na kasama ng iba at mabuhay para sa ating kapwa. At ngayon ay ating ihingin sa Panginoon ang kanyang pagbabasbas at pagpapala. Sumainyo ang Panginoon at pagpalain kayo ng Poong Maykapal sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
Ngayon na nalaman na natin ang kasaysayan, paraan ng pagrorosaryo, at ang mga biyayang ating matatanggap, ngayong Oktubre, buwan ng Rosaryo, at sa araw-araw, hikayatin natin ang ating pamilya, kaibigan, at mga kasamahan na sama-samang dasalin ang Santo Rosario.
Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin.
Muli, ako po si Joyce Culala, kaisa ninyo sa pananampalataya.